Ang sambong, Blumea balsamifera, ay isang uri ng halamang gamot na karaniwang tumutubo sa tropikal na klima, tulad ng sa Pilipinas. Madalas itong ginagamit sa tradisyunal na medisina dahil sa mga taglay nitong medicinal properties. Narito ang mga benepisyo na makukuha natin sa sambong. Una, pampaihi, diuretic. Tumutulong ito sa pagpapalabas ng sobrang tubig sa katawan. Madalas itong ginagamit para sa mga may edema, pamamaga dahil sa tubig, at mga may problema sa bato tulad ng kidney stones o urinary tract infection, U T I. Pangalawa, panglunas sa ubo at sipon. Ginagamit bilang tsaa o pinakuluang dahon para maibsan ang ubo, sipon at hika dahil sa kakayahan nitong magbigay ginhawa sa respiratory system. Pangatlo, pangontra sa lagnat. Maaaring gamitin bilang natural na panlunas para mapababa ang lagnat. Pang-apat, pampababa ng blood pressure. May epekto ito bilang vasodilator na nakakatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Panglima, pampaganda ng tiyan. Tumutulong sa pagtunaw ng pagkain at nakakatulong sa mga may kabag o dyspepsia. Pang-anim, antioxidant at anti-inflammatory properties. May mga compound ito na nakakatulong sa pag-neutralize ng free radicals sa katawan, na tumutulong laban sa pamamaga at pag-iwas sa sakit. Pangpito, antibacterial at antifungal. May kakayahan itong labanan ang ilang uri ng bakterya at fungi, kaya ginagamit din para sa minor na impeksyon sa balat. Pangwalo, panghaplas sa sugat at pilay. Dinidikdik ang dahon at ipinapahid sa bahagi ng katawan na may sugat o pilay para sa mabilis na paggaling. Pangsyam, pagtulong sa menstrual cramps. Ang tsaa ng sambong ay maaaring makatulong sa pag-alis ng pananakit na dulot ng regla. Paalala, bagamat maraming benepisyo, mag-ingat sa paggamit ng sambong, lalo na kung buntis, nagpapasuso o umiinom ng gamot. Kumonsulta muna sa doktor para sa tamang paggamit. Mag-follow para sa higit pang mga health tips.